I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga itong ating Belle Mariano. Alam naman natin na pangmalakasan talaga ang biglaan ng kung saan ay talagang pinag-uusapan na. Lalong-lalo pa nga at pinerform ito ng ating Belle sa It's Showtime. Narito nga guys ang pangmalakasang sample ni Belle dito.
Ito, alam ko kung ano ang gusto ko. Bakit ba nagkakaganito? Nung ika'y dumating na, di mapigilan ang
Talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento dahil alam naman natin na sa bawat guesting talaga ng ating Donny at Belle ay talaga namang palaging trending. Lalong-lalo pa nga itong ating Belle na talaga namang kinanta ng live sa It's Showtime ang biglaan na bago nga sa kanyang album. Kaya naman ang mga bula ay sobra na naman nabighani sa angking katangiang galing ng ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at nalalapit na ang performance ng ating Belle sa kanyang concert.